Diyan na guys, sama-sama na kami guys. Ayan dyan. So andyan yung isa oh. Oh, di ba bongga? <laughs>
Ito na naman.
Happy weekend. Oh, ayan, sama-sama kami guys. Kailangan namin ng salamin kasi nakakasilaw ang init sa Oman. So yun guys, oh, dito kami guys sa... Nasaan na yung isa? Nawawala na ang hap. Oy, pumarito ka.
Wala na sa ano, wala sa hulog. Hindi na nag-ano.
<laughs> Gumagalaw ang aking phone.
Walang joke. Isama, yung sama mo na ano.
Ayan, ang layo-layo na ba niya?
Daming padala. Uy. Magpapadala nga pala.
Nag-worry siya kay
Uy, naku.
<laughs> nag-worry siya kay ano ba, pupunta raw ng alas 12 pala.
Ano?
Sabi ko maaga naman tayo babalik.
Kaya nga eh. Don't you worry before 12.
So ayan, walking, walking in the road. Punta muna tayo guys sa ano.
Ay, nandun yung payong ko. Payong. <laughs> Nandito na tayo.
Punta muna tayo sa Nisto. Maghanap tayo ng makakain.
Baka nandiyan na sila. Oh, ayun na oh.
Oh.
Sila Jonah oh.
Oh, ayan, andyan na yung aming mga sinching-buring ching-ching.
Ah, sabi ko sa'yo, babe.
Oh.
Oh, ano?
Oh, ayan.
Hello, good morning.
Good morning!
Sabi mo, hindi ka mag-o-off.
So, andyan na siya, oh.
Sabi mo, hindi ka mag-o-off.
Ayan, laka.
Good morning.
Sabi ko, sino kayang ano?
Happy birthday.
Ayan, andyan na siya.
Happy birthday. Happy birthday.
Nasaan yung isa? Happy birthday.
Di mo ba sama ka wala. Hindi tuloy namin dala regalo namin sa'yo.
Hindi ko nadala yung regalo ko, be.
Kaya nga eh. Nasa si Mary.
Ano loob?
Kami nitro.
Ako talaga walang regalo.
Anong ginagawa ni Mary?
Wala akong regalo sa kanila.
Ah, meet my...
Wish na. Libang ako guys sa ano, sa mga mukha nila.
Halika na, babe. Punta kami raw na.
<laughs> Ito yung hindi nakasama.
Ano nga bibili niyo kasi nga meron kami chicken daw bibili niyo kasi KFC, wala.
<laughs> Yan, happy birthday sa dalawang ito. Ayan, happy birthday,
May chicken na, be?
Oh, meron, iris ka na lang.
birthday. Na guys, ang kasama ko guys. <laughs> Initay niya pa yung supplier. Sweet, beautiful. So ayan, kompleto kami guys. Yung iba nandun sa isang car. So hindi kami kasi sa isang car. <laughs> Oh, di ba bongga? Busy-busy siya guys. Oh. Kaya wala pa yung aming order.
Much, much, much later.
Guys, andito na kami ka guys sa Muttrah. Anong tawag dito?
Yan na lang dalhin mo ay.
Anong tawag dito, be?
RIYAM Park.
RIYAM Park. Ayan. So, first time kong nakarating dito, guys. Yung ganda ng ano niya.
Doon tayo maganda, doon tayo.
Ang ganda ng mountain niya. Walang kayo-kayo, guys.
Doon eh.
So, ayan guys. Dito tayo pupunta. So, kailangan ko talaga mag-vlog. <laughs>
Are you sure about that?
Ano, oh.
Kinain ninyo. Yung mata ko, maiiga.
Likod namin, ganda.
Bakit? Oh, ba't ang tagal nyo? Nakuha na. Ay, pakikuha mo naman yung cake.
Ano?
Ano kinuha mo? Ay, Gina, pakikuha mo yung cake.
Uy, mabigat yung food.
Oo nga, bakit pinaano nyo? Hindi nyo man tinulungan.
Nasaan na yung ano, yung kasama mo, be? Be, nasaan na yung isa? Be, nasaan na yung ano?
Ano? Mayos ka dyan ah!
Mag-ingay na, sige.
Yung tipo pag ginagaya mo, pag nagdala ng ano. Sabi ninyo, ang init-init. Hindi kayo humanap ng magandang pwestuhan.
No, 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 no.
Eh, ang init nga, hinantay namin kayo. Eh, baka mamaya hindi nyo gusto yung place, kaya hinintay namin kayo.
Doon tayo sa doon tayo, guys.
Last na bonding natin.
So, ayan o. Bigat ang aking dala-dala.
Anong oras na
Dito? Nasaan na siya, be? Yung driver natin.
Doon ba yung banda, be?
<laughs> Kami dalawa muna.
Bagal nila.
<laughs> Matutunaw na yung ano, yung cake. <laughs> Nagpalit.
Wow, ang ganda ng view, be.
Oo, ang ganda eh. Wow, ang ganda.
Anak ng pating, ang babagal mo sila. Ang init, uy. Ay, ang ganda ng view doon.
So yan guys, ang tatlong Tres Marias. Nahuhuli guys.
Tatlong Tres Marias.
<laughs> Ang init daw. So doon kami guys, doon kami mag-i-stay sa may puno. Para maganda ang place niya. O, di ba, bongga? Dito kami guys. So ayan, ang aking dala-dalang oras, 9:30 ng umaga. So first time ko to guys na makapunta dito sa Real Park. So ang ganda guys kasi kita mo yung dagat. As in. Oy, ang ganda. Ang ganda guys. Oh. Ayan oh.
Be, mayroon na. Mayroong supra dito naman. Sa baba tayo magkain ano.
Anong kainan mo? Ganun magaling.
<laughs> Ay, nako.
Meron.
O, ayan. Kompleto kami, guys. Kompleto ang aking mga
Okay, sorry. Okay, sir. Sumunod na pala yung supplier.
sexy girl. Yan, o. Bongga.
Kainan yan.
Ano yun?
Walang yaka. Naku, sinabi mo, hindi ka lalabas?
Ano? Sila doon, be. May kakain nga sa bahay.
Ayun ang ano. So, iharap natin yan sa camera.
Lumayas, lumayas lang rin.
Kaya hindi man siya nagharap sa camera, guys. Natatakot. Oh, di ba, bongga?
Yung tatay ko.
So, ayan. Oh, bongga siya. Busy, busy.
Tong ina niya, nag-uubad talaga. Para sinabi mong, ano ah.
So, guys.
O, dadaan na ang ano, kasama.
So, ang ganda pala dito.
Sino na, be? Lagay niyo nga ibang ano rito, be. Lilipad.
Habang sila nag-aayos ng aming pagkakainan.
Ito ang end, oh. Ito yung end, oh.
Dito na ano, nagkakaroon ako ng migraine.
Yung dalawa, oh.
So, kailangan ng ano.
Yung dalawang nagpipili.
Guys, hindi ako tutulong sa inyo. Ah. <laughs> What? Ayan, dito tayo.
Ano yung nakuha mo, be?
Banda.
Uy, ito ba yun?
Alin, be?
Ay, yung biryani. Ay, yung ano. Akala ko ba kakain? Ba't ako kaya na?
Lungkit niya.
Uy, tara, kakain muna.
Oo, sige na.
Nasaan na yung cake? Ala. <laughs> Oy, hindi lang ako magkakape pa dito.
Mag-produce ko ng mainit.
Uy, may kape. Pero paano ka magpo-produce ng hot water?
Ayun na, ayun na.
Doon.
Eh, bilad mo muna yung tut.
Nakikita mong init-init yan?
Okay, bilad mo, bilad mo, bilad mo.
Ibilad yan.
Sumunod.
Nakikita niyo, pinipicturan ko pa. <laughs>
Tagal na.
Ayan na.
Pray and eat. Okay, pray, pray.
Eat, eat,
Who will lead the prayer?
Oo, mag-pray kayo.
Sino ba mag-ano dyan?
Pray before eating.
Ikaw, be. Okay, ako na.
Ayan guys, start eating na guys.
Ay,
So, nagkakain na
huwag na muna yung
وبراتا
tayo.
Wala man lang kayo. Di man lang.
وشاي سليماني مع
Kain na
Dinala.
النعناع،
Oo, hindi na.
tayo.
Nandun kami sa
وعدتنا اروح اتشرى وهذا
Oo, oo, oo.
supermarket eh.
لين اوصل
Oo.
Wala man lang nakakanta ng
لهذا
Hindi,
happy birthday.
لولو
Tingnan mo,
tinanong niya
والسوق.
oo, oo.
kanina.
Wag na kayo mag-ano, oo.
<laughs> وانا باكل.
Hi!
Naka-vlog na kayo ay.
Ay, sabi niya,
Ko yung baraso ko pang ano, pang
<laughs> Ayan, yan, yan, yan.
tinanong niya kanina,
Nag-iingay pa kami guys, oh, kasi yung plato namin ay kukunti lang.
Happy birthday, April!
<laughs>
Happy birthday, Lay!
Happy birthday sa inyong dalawa.
April!
تو
Mary, happy birthday!
Kanta na lang tayo, happy birthday. Happy birthday
Oo, bakit wala nang kumanta?
birthday to you.
To you.
Happy
Happy
Happy birthday
birthday.
birthday to you.
to you.
Cha cha cha.
Happy birthday,
Happy birthday,
Happy
happy
happy birthday, happy
birthday, happy birthday to you.
birthday to us.
Happy birthday, Mary and Jonalyn. Kami.
Ano yung tissue ko?
Kakain na. Ang sarap na pagkain namin, guys. Oh. Ayan.
Pansit, tubig na lang pinalitan.
Palitaw. Ayan. Wala lang kaming chicken. Kasi yung chicken namin, nag-fly-fly away.
Ang ina ko sandaan talaga. Lakad.
Kakain muna kami, guys. Kain na.
Papunta City Center. Tapos mag-anhay lang.
Kain.
Di ba ang bowling papuntang Alhe?
Pupunta kami ng
Kain.
alam mo.
Maghiwalay kayo, parang walang <laughs> Hindi ba kayo Kain ka na ba?
Ano?
Hmm? Naisip lang nito yung vlog niya. Ano ba itong gusto mo?
<laughs> Kailangan ko mag...
Ay, na lang pala eh.
Ay! Nasaan?
Matagal yung speaker, ha?
Hmm.
Wala man, naiwan naman. Naiwan ko nga eh, dahil ang aga ko sinundo niya, no?
Dami ng almusal dito, maninisikip pa
Di ba sabi mo 6:30?
Ano ba?
Yan sa paa.
Hindi ka man lang nag-message sa group na o alis na ako. You.
Kung sinabi ninyo, ano ba sa sasakyan mo yung kwan?
Ito lang talaga yung be, ay.
Doon kami, oh.
<laughs> Be, Bridget, ano ba yung anong baso? Ano ba inumin mo? Ano
Ayan. May kabaing namatay. Ayan.
Talaga naman.
Kain tayo!
May butas ang buo, mapapasok ka.
Guys, hindi siya makuha.
Ako talaga nagdadala.
Hindi naman tatanong meron kang inano, binalo.
Hindi na kami.
Yung kanin nga lang din na, ano, di ba kumuha ko sa'yo ng kanin? Ako nag-alok nun, di ba ang daming kanin?
Si Aisin nagluto nito.
Ha? Okay lang yung pagdarasal kayo na.
Diretso na natin to. Diretso na lang. Ako dito pate. Hindi, ito na.
Sino mo siya pa rin, oh. Wala nang space.
Tama na to.
Kaya nga.
Tapos? Ay!
Kakain dalawa.
Akin yun. Hindi, i-ayos mo. Dito ka tatlo.
Tapos susubuan ko kayong dalawa.
Oh, yeah.
Papaganyan ako susubuan.
1, 2, 3. Happy birthday to me.
Happy birthday to you. Akin na, asan na yung kutsara, be?
Tapos ano,
Pahinga ng kutsara isa. Ay, ano.
Oh! It's my birthday!
May langgam.
It's my Oh, una kayo tumikim niyan!
Be, pakibukas mo nga, be, oh. Kay ako susubo sa inyo.
Uy, tumikim ko, my birthday!
Susubuan ko kayo, ay, ay. <laughs>
Subukan mo, subukan mo, may birthday. Oh. Ano ba yan? Ganyan. Parang napapaiba yung mukha. Yan, baby. Parang ano yun, ah.
Diba ganyan sila mag-ano dito sa...
Oo.
Ilagay mo din sa mukha.
Ay, wag naman, wala tayong tubig.
Uy, meron doon,
Mamaya ka pa. Wala nga daw yun, ganyan.
1 hour later.
Be.
Also for me.
Hi guys. Bye-bye. See you next my vlog.
Thank you so much. Thank you so much.
Bye-bye. Bye-bye sa inyo.
Ito, bakit ka aalis na?
Thank you, thank you. Thank you, thank you so much.
Pupuntahan pa yan.
I have so
Thank you sa birthday food.
Happy birthday, be.
يلا ان شاء الله بنتواصل.
Bye. Bye sa inyo.
No, no, no.
May unggoy na umakyat sa bundok. <laughs> Ay, nako. Hi. Hello. Hi guys, dito kami guys sa ibabaw ng bundok. Ah, sa puno pala guys. Sa puno. Sa puno ng yan. So ayan. <laughs> Umakyat kami sa puno guys. So ayan, nandito kami oh. Bongga, ang dalawang inday. Ano yan, bigyan pag ano na lang.
Ganyan?
Hmm.
Ano pindot ko?
Naka-on na yan, naka-on na yan,
Teka lang. Naka-on na?
Naka-on na yan.
Baba. Baba.
Okay. Paano ako? Don't know how. Oh my God, be.
Ay, wag mong hilahin pa ako.
Wala. One, two, three. Oh my God. One, two. Ako, be. May nak. Ay. Ano, be? Kaya mo ba? Ba't ako parang hirap na hirap ako. <laughs> So, ayan na guys. Umakyat ang dalawang unggoy. <laughs> So, ayan na guys.
You finish first the sagir-sagir.
So, tapos na kami guys mag-celebrate ng birthday ng dalawa kong kaibigan.
I already
So, dito muna tayo mag
Ay! Yung alamang bilis na!
explore, explore. So, hindi pa tayo aalis guys. Kaya huwag ka muna magmadali, magbayad. <laughs> Kaya ako'y nag-vlog pa guys. <laughs> So, andito kami guys. Oh. Kita nyo yan guys. Punta tayo dito guys. Oh. Surrender. Dito tayo. Dito tayo. Okay, dito tayo picture. Maupo ka dito.
Diyan ka. Hello guys! So, andito kami guys sa nagsisigaw ng aming kasama. Kay tanghali na. Hanggang alas 12 na guys. Or alas 12 na nga ata. So, ayan, kainitan na guys. Charot. Kainitan na guys.
Oh, kumain na kayo.
<laughs> Kami na lang guys.
Nalot na.
Punta tayo ng CR. Mag-CR muna ang mga inday. So ang ganda dito guys. Kung gusto niyo pumunta dito sa RIYAM Park ng Mutrah. What? Yan. Ang ganda guys. Tingnan niyo guys yung sa likod namin guys. Oh. Oh, di ba? Bongga. Ito yung park guys oh. Yan, ang ganda na. Ang ganda ng place niya. So, yan. CR lang kami. Ito ba? Ang ganda. Maganda dito guys pag malamig ang panahon. Kaya ang init na. Mag-aalas 12 na. O yan. Ayan. Wait lang. Yan.
Huwag lang yung may asawa ka talaga.
So yun guys, kalalabas lang namin sa CR. Maganda naman ang CR.
Malinis.
Malinis siya. Hindi siya katulad sa ibang park na Mabaho, madumi.
Mabaho.
Yun. So ayan. So, let's do it. Ang ganda doon. Ano?
Ang ganda maglaro dito. Pag hindi mainit.
Nakakaloka.
Ba't hindi tinatabihan mo yung
Ano? Ang pag maganda dito pag hapon na.
Hapon mo? Yung mga may ilaw naman oh.
Tapos, Ang cute ng ano niyo. Picturean doon. Picturean kita doon, be.
Saan
Yung dalawa sa, ano, yung dalawang adik sa selfie.
Nagsama.
<laughs> Kainitan. <laughs> 12 o'clock in the afternoon. Ayan. <laughs> Walang kasawa-sawa sa kakaselfie.
Kain na naman.
Ayan. So dahil first time natin makapunta dito sa RIYAM Park. So kaya yan. Sulitin na natin guys kasi hindi natin alam kung kailan ulit tayo makakapunta rito. So ayan, sinusulit lang namin guys ang aming memories dito sa RIYAM Park ng Mutrah. So ayan o. Nandito na kami guys.
Kumain na kayo.
Ayan ang yung kasama namin. So kumakain na kayo, paalis na ulit kami.
Ugali pa si nanay, nanganganya ng hindi kanya. Yung aking
Nanay ko pa hindi. Pag hindi sa amin ito, ibabalik niya. Sabi sa akin ng nanay ko, hindi sa akin yan. Ibalik niya. Sabi niya. Sa akin yung hot sauce, kinuha natin eh.
Tapos yung tinapay ko binili ko sa sip, sabi kanya daw.
Ala,
Grabe naman nanay. Pinalutong gawa, ginagawa dinner. Sabi niya, make that one for dinner. This one I make.
So ang ganda guys.
Binili ko ng Friday, Sabado, pinagawa niya.
So ayan, yan ang dagat guys. Kita nyo guys? Ang dagat.
Ang apple cider, hindi mo siya nabili ng ganun bra naman.
Cross na lang.
Hindi naman yung ganyan, be.
Ang mga ganyang ano edad, ilan taon na ba yan, be?
Ah, 49.
Hindi na yan ano.
May sarili ng bahay sa Mabela. Sa totoo lang. Yan ang magandang karelasyon. Wala nang ano. Hindi naman ako nakikipagplastic kasi sabi ko naman yung totoo talaga na hindi na siya ganong ano sa access.
Oo. Oo.
Siguro, mga touch-touch lang yan. Pero mas mga na yun, mga hindi ba iba.
Oo.
Yung iba talagang
Talagang hindi pa kahit ng ano pag sinabi mo ano.
Oo.
ano pa talagang
Eh, una-una na.
Palikutan niya. Nasaan na yung isa? Hindi, ito yung isang nasa ulian. Dito ka muna, be. Ako po na yun. Ay, ayun guys.
Ano may bukas na be? Oh, ninyo pala ano, may bukas.
Ano?
Ay, wala na sana. Coffee, ang init be. Eh, wala na. Baka kanina naghanap tayo.
Ano yan?
Coffee, coffee shop.
Ayan mo na. Ay, mainit na nga. Magkakape pa. May coffee shop din pala dito, guys.
Ayun pala nagbukas.
Maganda siya. Yan. Magandang place niya. Oh. So, yan nahuli yung isa. <laughs> So, yan ang coffee shop. Oh, yan ang playground. Maganda dito pag malamig ang panahon.
Oo, maganda sana.
oo, ganda dito. Pagka
Siya, alam, maabutan ko yung kalamigan ng panahon dito.
Inshallah.
maganda December kami.
Inshallah.
Ma, maybe 4 to 5 months nandito na ako sa
Oo.
Sa bahay ka pa rin. Saan ka magtrabaho sa labas?
Hindi na ba Wala namang problema yan.
Para wala kang gastos sa pag-taxi-taxi.
May ano ka, wala kang, oo, wala kang,
Oo.
Ah, nagdala yung.
<laughs> Kawawa. <laughs>
Kaya pala, dala niya ba itong cake? Hindi ba?
Kaluka. Kaya pala sabi mo, ano ba yan? Dami ng dala, hindi niya tulungan.
Tapos pala yung walang dala.
<laughs> Siya walang dala. <laughs> Ay, naku, nabuwag.
Ay, di pala walang ano eh.
<laughs> Ano ba yan? Wala.
Ay, puti cup.
<laughs> Ay, ang ganda ng mga bulaklak, guys. Oh. So, ayan. Ganda ng bulaklak. Dito tayo sa
Paano may pumunta na ba eh, no? Hmm? Kanina wala talaga,
So, yan.
oo.
napakainit eh. Saka sanay naman sila sa init, be.
So, yan
Tignan mo nga yung anak mo,
Ang bigat pa naman ito
ang ating
nakaabay.
mga bitbit ko, may mga tuyo-tuyo.
May abaya pa.
Ano ba yan? Be!
oh.
Nadala ko ba yung ano?
Ano?
Hindi ko pala dinala niya. Kala ko nakalimutan niya.
Guys, pauwi na kami, guys. So, thank you, thank you so much sa inyong pagsuporta, guys.
Tanan.
Salamat ng marami sa my birthday. Kay B. Mary, kay B. Jonalyn. Ayan. Thank you so much sa inyong mga free food. Ayan.
Pero may bayad nga. <laughs>
Thank you, guys. Abangan nyo, guys, ang mga next na kabanata.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.